Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Handa na nga si Sabrina na ibuking at ilabas ang lahat ng lihim na itinatago ni Attorney Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Sa kwento ng Lilet Matias, makikita natin ang mga makulay at komplikadong relasyon ng mga karakter. Bawat isa ay may kanya-kanyang pinagdaraanan. Pagkatapos ng pekeng holdapan na pakana ni Attorney Alon, patuloy na binabagabag si Lilet ng mga katanungan at pangarap na hindi siya makalimutan. Ang mga pangyayari ay nag-iwan ng marka sa kanyang isipan, kaya't hindi siya mapakali. Ang stress at takot na dulot ng insidente ay nagdudulot ng matinding tensyon sa kanyang puso at isipan. Hanggang sa panaginip ni Lilet, ang mga pangyayari sa holdapan ay nagbabalik. At sa kabila ng lahat, hindi niya mapigilan ang kanyang sarili sa mga kaisipang ito. Ang apektadong kaibigan. Samantala, si Melay naman, ang matalik na kaibigan ni Lilet, ay nagsimulang mag-alala. Napapansin niyang tila nagiging paranoid na si Lilet at hindi na ito makatulog pa ng maayos. Laging naaalala ni Lilet ang mga nangyari at hindi niya matanggap na maaaring may mali sa kanilang naranasan. Si Melay ay nagsimula ng magtaka kung paano ba matutulungan ang kaibigan at pamilya. Habang nagsasalita si Lilet, naipahayag niya ang kanyang saloobin na parang may hindi tamang nangyari sa kanilang dalawa at hindi pa ito nalulutas. Si Melay, sa kabila ng pagiging suportado, ay nag-aalala ng malaki sa kung paano ito nakakaapekto kay Lilet. Ang problemang pera ni Sabrina. Habang si Lilet ay patuloy na nalulumbay sa kanyang mga iniisip, si Sabrina naman ay nahaharap sa isang malaking problema. Ang kanyang kapatid ay nangangailangan ng agarang operasyon. Ngunit ang kanyang mga ipon ay naibigay na kay Attorney Alon, na ngayon ay hindi na matutulungan siya sa oras ng pangangailangan. Kaya't napilitan si Sabrina na makipag-usap kay Attorney Alon at pakiusapan siyang ibalik, kahit man lang ang isang bahagi ng perang ipinahiram niya. Subalit walang malasakit si Attorney Alon at pinagsabihan siya na hindi niya kayang matugunan ang pangangailangan ni Sabrina dahil sa dami ng kanyang sariling problema.
Sinasabi niya na hindi siya makakapagbigay ng kahit ano sa ngayon at dapat ay humanap ng ibang paraan si Sabrina para matulungan ang kanyang kapatid. Bigo si Sabrina sa kanyang paghingi ng tulong at ang galit ay nagsimulang kumulo sa kanyang dibdib. Wika niya kay Attorney Alon, "Laging ako na lang ang nagmamagandang loob. Bakit hindi mo ako matulungan?" Dito na sumabog ang galit ni Attorney Alon at sumigaw sa kanya. "Wala akong pera. Puro ka na lang hingi." Pinagsabihan ni Attorney Alon si Sabrina na dapat ay maghanap ng sariling solusyon ang kapatid ni Sabrina at wala siyang magagawa sa mga problema ni Sabrina. Ang tensyon sa pagitan ni Sabrina at Attorney Alon. Dahil sa sumabog na galit ni Sabrina, hindi na siya nakapagpigil at itinapon ang kape kay Ira, na nagbigay daan para lalong tumaas ang tensyon. Si Attorney Alon na walang pakialam kay Sabrina ay nagsimulang mag-isip na baka nasasaktan na siya sa mga hindi tamang desisyon na pinataw sa kanya. Si Sabrina naman ay unti-unting nakakaramdam ng pagkatalo. Ngunit nagsimul- nagsimula niyang mapansin ang mga pagkakamali ni Attorney Alon at ang paraan ng pagmamanipula nito sa kanya. Sa kabilang dako, si Lilet ay hindi nakapaghintay at nagdesisyon siyang kontakin si Trixie, ang babaeng nagpost ng sketch ng holdupper. Alam niyang hindi tama ang ginawa ng kapatid na si Trixie, kaya't nagpunta siya sa bahay ni Trixie upang kausapin ito ng personal. Nang dumating si Lilet sa bahay ni Trixie, nagkaroon sila ng matinding pag-uusap. Pinagsabihan ni Lilet si Trixie na hindi lahat ng bagay ay dapat ipinopost sa social media. Inisip ni Lilet na malaki ang epekto ng maling impormasyon at kung hindi nila ito maayos, maaari silang magsampa ng mga kaso tulad ng defamation. Ang pagtutok kay Trixie at ang pagsabog ng sikreto. Sa isang hindi inaasahang pangyayari, ang katulong ni Patricia ay nagkaroon ng aksidente kung saan nahulog ang bag ni Patricia. Ang hindi inaasahan ay lumabas ang jewelry box ni Trixie na nagbigay pansin kay Lilet at sa lahat ng naroon. Habang kinakabahan si Patricia, si Trixie naman ay nagulat at napansin agad ang mga jewelry na lumabas. Si Patricia sa pagkabahala ay nagpasya na umalis na at ipagpatuloy ang kanyang mga plano.
Ang mga panganib ni Attorney Alon. Samantala, si Attorney Alon ay patuloy na nagmamanipula kay Era. Patuloy niyang pinapaniwala na wala ng utang na loob si Lilet sa mga sakripisyo ni Attorney Alon sa kanya. Dahil dito muling tumaas ang galit ni Era kay Lilet at hindi maikakaila na tinatarget nila ang isa't isa. Si Sabrina sa kanyang tahimik na galit ay nagbabalak na ipakita kay Attorney Alon kung paano siya madadala sa isang malupit na laban. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na siya ay magsagawa ng hakbang laban kay Attorney Alon. Ang pagkikita ni Lilet, Kurt, Trixie kay Attorney Alon sa mall. Isang araw, habang nagbabalak si Lilet na magbanding kasama si Trixie at Ramir, hindi nila inaasahan na magkikita sila ni Attorney Alon at Era sa iisang mall. Dito na napansin ni Lilet ang isang bagay na magdudulot ng mas malalim na pagdududa sa kanya, ang relo ni Attorney Alon. Ito ang parehong relo na nakalap ng mga holdupper mula kay Attorney Alon. Nagduda si Lilet kung paano muli nakuha ni Alon ang relo. Kaya't siya at si Trixie ay nagsimula ng investigasyon. Si Era sa kanyang kalituhan ay hindi alam ang mga isyung pinaparatang ni Lilet at Trixie sa relo ni Attorney Alon. Siya ay malilito sa re- siya ay nalilito at hindi alam kung ano ang nangyayari. Sa kabila ng lahat ng ito, nagsimula ng magtangka si Lilet si, at si Trixie na ipaliwanag ang sitwasyon. Ngunit paano? Paano nga kaya nila mapapatunayan ang mga suspetsa nila laban kay Attorney Alon? Ano ang mga susunod na hakbang na gagawin ni Attorney Alon upang mapanindigan ang mga kasinungalingang binuo niya? Paano ang mga susunod na hakbang ni Lilet at Trixie upang ipaglaban ang katotohanan? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga gantong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.